Magandang araw, mga kakwentuhan. Noong September 9, 1995, isang grupo ng mga lalaki ang sumalakay sa Payumo Residence sa Santa Rosa, Laguna at pinagsasaksak hanggang mamatay ang mga miyembro ng pamilya Payumo. Ang mga labi nina Nancy Payumo, 40 anyos, ang kanyang mga anak na babae na sina Joanna Rose, 17, at Maria Angela, 15, at anak na si John Anthony, 13, ay natuklasan na naliligo sa kanilang sariling dugo sa loob ng kanilang tahanan bandang hapon ng malagim na araw na ito. Sa ating kwentuhan today, ating pag-usapan at alamin kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa apat na miyembro ng Payumo family at sino ang mga totoong taong nasa likod ng karumal-dumal na massacre na ito. Bago tayo magpatuloy, ako si Shani, ang inyong kakwentuhan ng mga bagay na hindi maipaliwanag at mga nakakatakot na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video. Malaking tulong po yan sa aking maliit na channel. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang ating mga tahanan ay ang ating tinatawag na safe place. Malaki man o maliit ang ating bahay, ang mga pintuan, pag atin nang sinara, ay naghihiwalay sa atin sa mundong maingay at delikado. Karamihan sa atin ay may mga kinalakihang family house, kung saan ang ating ama, ina o mga guardian ay bumuo ng isang masaya at ligtas na environment para sa ating paglaki. At nang tayo na ang bubuo ng pamilya, ang ating tahanan pa rin ang siyang makakasaksi sa mga halakhak at kaligayahan ng mga pamilyang kumukumpleto sa mga haligi at sahig.
Ngunit para sa Payumo family ng Santa Rosa, Laguna, ang pintuan na kanilang inasahang magliligtas sa kanila laban sa mundong nakakatakot ay hindi nagawang pigilan ang apat na lalaking makapasok at gumawa ng isa sa pinakamarahas at kakilakilabot na massacre sa history ng Laguna. Nagising si Sweet Payumo at ang kanyang kapatid sa kalagitnaan ng gabi noong September 9, 1995 nang makarinig sila ng kaguluhan na nagmumula sa kanilang sala. Ang ilaw ng tahanan na si Ginang Nancy Payumo, ang kanyang mga anak na babae na sina Joanna, Maria Angela at anak na si John ay natuklasan na tadtad ng saksak hapon ng parehong araw. Si Nancy ay sinasabing binalatan, binulag at tinalian na parang baboy. Nakagapos din ang mga paa ni Maria Angela at nakatakip ang bibig ni Joanna Rose. Ang kapitbahay na si Ellen Marjes ay nagulat na nakarinig ng isang mahinang boses ng babae na nagmumula sa bahay ng Payumo ng umagang iyon. Ngunit ito ay agad ding tumigil at hindi na ito muling narinig. Ang kanyang anak na babae na si May ay pumunta sa bahay ng mga Payumo mga bandang alas 10 ng umaga upang tingnan kung sila ni Sweet ay maaaring pumunta sa paaralan ng magkasama. Ngunit hindi siya nakatanggap ng sagot at nagpatuloy na lang ang bata sa paglalakad papuntang paaralan. Tinuloy ng mga kapitbahay ang pagtawag nila sa pamilya Payumo upang makapasok sa loob. Humiling sila na humanap ng isang tao na maaaring umakyat sa bubong. Nakapasok si Connie matapos mabuksan ang pintuan sa unahan. Dito ay bumungad sa kanila ang duguan at kalunos-lunos na mga katawan ng mga biktima. Commercial break lang mga kakwentuhan. Huwag pong kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating mga kakilakilabot at kahindik-hindik balahibong kwentuhan weekly. Okay, back to the video.
Si Helen Grace Sweet Payumo, 11 taong gulang, ay nakaligtas na parabang dahil sa milagro. Hiniling ng opisina ng Solicitor General na suriin ang psychological status ng bata pagkatapos ng malagim na katotohanang nasaksihan niya ang kanyang ina at mga kapatid na marahas na sinaksak sa kanyang harapan habang naniniwalang maaaring siya ang susunod na patayin. Natakot din si Helen Grace sa isa sa mga suspect na si Maximo Delmo na kinilala niya bilang isa sa pinakamalapit na kaibigan ng kanyang ama. Naguguluhan siya kung paano nagawa ng matalik na kaibigan ng kanyang ama ang isang kasuklam-suklam na krimen laban sa kanyang pamilya. Nag-alala rin siya na babalik si Maximo at ang kanyang mga kasama para tapusin ang trabaho. Wala ang ama ng pamilya nang mangyari ang massacre. Ayon sa mga ulat, ilang buwan nang hiwalay si Nancy Payumo at ang kanyang asawang si Angelito. Ang mga pera, alahas at iba pang mga mahalagang bagay ay matatagpuan pa rin sa loob ng bahay, kung kaya't hindi maaaring gawing motibo ang pagnanakaw ayon sa pulisya. Ayon sa kapitbahay, nagkaroon ng party noong Biyernes na iyon at ilang mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ay tila naakit sa mga anak na babae. Ang isa sa mga batang babae ay tinanggihan umano ang isang imbitasyon na sumayaw ng isang akusado na lango daw noon sa droga. Sa dulo, ang tatlo sa apat na suspect ay nahatulan ng kamatayan. Ito ay sina Maximo Delmo, Edmund Delmo at Francisco Lapis. Narito ang mismong desisyon ng korte. Wherefore, finding the accused Maximo Delmo, Francisco Kit Lapis, and Edmund Delmo guilty beyond reasonable doubt as principals in the crimes of murder on 4 counts and frustrated murder on 1 count. They are hereby sentenced to suffer death penalty. Sa kabilang banda, si Danilo Lapis ay nahatulan ng panghabang buhay na pagkabilanggo dahil siya ay isa lamang accessory to murder at hindi mismong nagpartisipa sa pagpatay sa mag-iina.
Ngunit noong 2002, tatlo sa apat na akusado sa massacre ay binawasan ang mga sintensya mula sa kamatayan hanggang sa habang buhay na termino bawat isa. Nalaman sa autopsy na si Ginang Nancy Payumo ay nagtamo ng 11 saksak, si Joanna Rose ay may 29 na saksak at si Maria Angela ay 22, habang si John Anton ay may 13 saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Kinasuhan din sila ng tangkang pagpatay sa pinakabatang Payumo, ang 11 taong gulang na si Helen Grace o Sweet, na nakaligtas sa kabila ng dalawang saksak sa leeg at bewang. Pinawalang sala ng Korte Suprema ang pang-apat na suspect, ang kapatid ni Lapis na si Danilo, sa batayan ng reasonable doubt sa konklusyon na nabigo ang mga prosecutor na kumbinsihin ang korte ng kanyang responsibilidad. Ang mawalan ng minamahal ay marahil isa sa pinakamasakit na pwedeng mangyari sa isang tao. Ang ibang mga mahal natin sa buhay ay nagkasakit ng matagal at ang kamatayan ang nagsilbing pahinga at katapusan ng kanilang paghihirap. Ngunit paano kung ang dahilan ng pagkawala ng ating mga mahal sa buhay ay hindi dahil sa malubhang sakit o katandaan, bagkus ay dahil sa mga masasamang loob na kumitil sa kanilang buhay sa murang edad. Marahil ay walang eksaktong salita ang maaaring magpaliwanag ng dilim na babalot sa mundo ng mga naiwan. Ang aking taus-pusong pakikiramay sa mga naiwan na mga biktima ng massacre ng Payumo family, kahit nakaraan na ang ilang dekada. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.